Tara, samahan niyo ako magluto ng instant dito. <laughs> Instant merienda, instant agahan. Ayan, dahil no more abang-abang na kay Manong dahil ikaw na lang ang magluluto para sa iyo. Kung nagke-crave ka nito anytime, hindi lang umaga ka makakakain, hapunan, gabi, or midnight snack. Maglaga na tayo dito ng ating sago. Kumukulong tubig na pala ang nilagay ko dito at hinalo ko na agad dito. Isalang lang natin yan at pakuluan according sa instruction. Kung wala naman ay hanggang sa lumambot. Around twenty minutes yan. So, dito sa ating pan, maglalagay na tayo ng isang litro or isang kahon ng ating soy milk. Ilagay na natin ang todo-todo dyan. Simutin itong ating unflavored jelly or gulaman. Half sachet lang pala ang nagamit ko dyan ha, kasi kailangan natin ng medyo, medyo malambot na texture ng ating jelly. So, nasakto lang talaga na hindi ko natsyempohan yung clear jelly. Kaya meron tayong color ngayon. Yellow ang kulay natin. So, tinunaw ko muna pala yung powder bago natin isalang dito. Una, high heat para medyo uminit-init na ay hindi na tayo maghintay ng mahabang oras. Tapos, ay ilagay lang natin sa low heat kapag ka nagsisimmer na ito. Kapag kumulo na ng isang beses or talagang mainit na ay ilagay na natin dito sa ating hulmahan. Patigasin lang natin yan at balikan na natin itong ating sago. Siyempre, kapag kaganyan na ay luto na yan. Takpan lang natin at ibabad lang natin ng ten minutes. Dito sa ating pan, maglagay lang na tayo ng brown sugar. Around two cups nga pala itong nailagay ko na brown sugar. Pwede rin kayong gumamit ng white sugar. Kinalat ko lang pala to para magpantay, para maluto ito ng pantay-pantay. Kapag naluto na pala yung ilalim at gilid, pwede na nating halu-haluin. Ayan. Tapos kapag ka natunaw na lahat ng sugar ay pwede nating unti-untiin na lagyan na ng water. Yung tubig natin dito, siguradong maninigas talaga itong ating asukal. Ganyan talaga ang magiging itsura para sa paggagawa ng arnibal. Halu-haluin lang natin at kapag kumulo ay kusa na rin matutunaw yung ating namuong asukal. Tumigas na itong ating jelly at talagang excited na tayong maglagay dito sa ating cup ng ating instant merienda. Kung nakarating ka na dito ay huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina at i-comment mo na kung taga saan ka para alam ko naman kung saan nakarating itong ating video. Ayan. Siyempre, meron tayong shout out next time. Ilagay na rin natin yung ating sago. Siyempre, layering tayo. More instant na jelly at itong ating sago at ang ating arnibal. O diba? Nakakatakam na talaga. Siyempre, hindi lang para sa atin yung ilalagay natin dyan or isa-serve natin. Magsaserve din tayo para sa iba. Talagang satisfying lang itong ating instant na taho. Kasi naman, unli sa taho at hindi ka na mapapamahal dahil mas mahal nga naman at mas matagal kung maghihintay ka pa kada umaga lang ng taho.
<laughs> At nasa iyo pa kung gusto mong dagdagan ng more jelly, more sago, more arnibal. Ikaw ang bahala. O diba? Ayan pala, nakakatakam na. <laughs> Pwede nga pala itong i-ref ha. Tapos tsaka nyo na lang i-serve or i-mix-mix ang mga sangkap pagka gusto nyo na magtaho. Ayan. Shout out nga pala kay Jose Marie from Bulacan, kay Lita Magpayo, Sorsogon, Bernadette Cruz ng Caloocan. Maraming maraming salamat sa mga pagsubaybay nyo at pagmamahal nyo sa ating page, sa ating Mami K at sa ating mga bagong recipe, lumang recipe, lahat-lahat na po yan. <laughs> Tara, tikman na natin. Enjoy!